Hi guys! Welcome back, back, back to our channel! Nakatapos na ako mag-makeup. Magdi-date na kami ni Boo. Nasa labas ako ngayon. Habang hinihintay si Boo, nagpapala siya ng snow kasi sobrang kapal ng snow. Pero ihahatid muna namin si Shé bago kami mag-date ni Boo. Ang ganda naman ng baby girl ko. Grabe, nag-snow kaya nagganto ako si Shé, oh. Diyos ko, parang hindi nilalamig. Grabe yung snow, Shé. Diyos ko, nakadress ka pa. Good luck. Grabe, ang kapal ng snow. Parang naglalakad sa buhangin sa Boracay, pero puti, snow. Grabe, lubog na yung shoes. Lubog na lubog na, oh. Kailangan namin magpala para sa snow. Jewel of India. May chicken tikka, garlic chicken. Ang sarap niya. Tapos merong chicken tawa dito. Chicken tikka masala. Yummers! Ito, mas yummers. Ang sarap nito. Kaya lang bawal mag-ingay dito. Oh my God, ang dami kasing tao. Tikman natin. This is so crispy. Ako, ayaw makuha, oh. Tapos, sawsaw na lang natin dito. Pogi ng kadate ko. Hi! Naubos agad, oh. Tingnan nyo. Ang sarap kasi. Tapos, meron dun sa kabila, oh. Ang sama ng tingin namin dyan. Parang gusto namin kuhanin. Ito yung rice. Tapos, ito yung naan bread. And ito yung sauce ng in-order namin. Tapos, ito yung sa akin. Ayaw niyang mabuksan. Ang hirap buksan niyan. Pero grabe, oh. Tinapay siya tapos yung biryani ko nasa loob. Oh my God, tingnan nyo. Ang bango, grabe. Complete na yung order. Ito yung kay Boo, yung grill mix niya. Ang bango-bango. Tapos yung sauce. Tapos yung garlic naan bread. Tapos, ito yung sa akin. Nabuksan ko na siya. Tingnan nyo. Oh my God! Ang bango-bango niyan. Yummers!
Om der om alt var i orden. Bilag og underbilag og hvem som har. Nej. Nej. Nej, nej, men jeg ved bare, han har været på udebånd.
Ang sarap.
Sarap. Mekus mekus na yan.
Sært.
Mm?
Det er ikke rart.
Sarap.
Køb en varevogn. Ja. Og det
Ang sarap.
Sarap. Mekus mekus na yan.
Sært.
Mm?
Det er ikke rart.
Sarap.
Køb en varevogn. Ja. Og det
Grabe yung busog namin kanina. Hindi na namin naubos yung pagkain namin. Sobrang dami. Ang dami namin in-order. Grabe. At saka kasi yung order ko, wala siya sa mini talaga. Tapos tinanong ko lang kung meron silang biryani. Tapos yun, meron nga daw sila. So, hindi ko alam na yung biryani na yon may kasama ng naan bread. Eh, nag-order pa kami ng extra naan bread ni Boo. Nag-order kami ng garlic naan bread and yung plain naan bread. So, nagka-doble-doble talaga siya. Na, ang dami. Talagang nagtitingin na kami ni Boo kanina. Sabi namin na busog na, busog na rin ako. Tapos yun, pina-take out na lang din namin yung food para meron na kami bukas. Tapos ang daming rice. And sulit na sulit yung kinain namin kasi ang daming chicken. Basta ang dami niya. And ang sarap. So, okay na okay yung date namin ni Boo. Ngayon, pupunta na kami sa mall para mamili ng gift. Ang ganda naman dito. Oh my gosh, nakakatuwa. Ang ganda ng mga balot ng gift. Tapos dito pa sa taas. Cute! Parang Valentine's. Ito yung na-take out namin kanina. Ayan siya. Tapos namili kami ni Boo ng dessert. Ayan. Dito na lang kami magdi-dessert. Ayan o. Oh. Sarap! Ang bango! Grabe! Grabe yung pagkabusog namin kanina ni Boo nung kumain kami. Diyos ko, Lord! Pero ang sarap talaga doon. Sulit na sulit yung lasa doon. And kanina, nagbukas ako. Pagdating namin ng bahay ni Boo, nagbukas ako ng package nila Sean and Shé yung dumating nga. Um, yun, tuwang-tuwa ako na nagbubukas ako. And doon ko lang naalala na meron din pala akong Christmas calendar na nakakalimutan kong buksan. So, one, two, and three pa lang yung nabubuksan. So, yun. Isingit na natin sa video na to tong pagbubukas ko ng Christmas calendar. Hanapin ko yung four. Ito siya. Number four. Buksan natin. Anong flavor? Oh, ito. Ito ulit, parang yung number one. Tapos yung number five. Nasaan yung number five? Ano siya? Hindi ko siya makita. Ito. Ito yung number five. Ang dami ko ng dessert ngayon. Sarap mag-coffee. Oh, same. Makakaipon ako ng Ferrero nito. five. Tapos, number six. Ito yung number six.
Nandito lang naman sa kitchen. Bakit ano? Hindi ko siya nabubuksan. Nakakalimutan ko siyang buksan. Kung si Shé to, nako, walang limot-limot kay Shé. Talagang lagi siyang nagpapaalala ng Christmas calendar niya. Tatlo siya pare-pareho. Ay, nalaglag yung isa, yung number one. Number seven na tayo. Nasaan na yung seven? Nakita ko siya kanina. Ito siya. Ang daming chocolate. Ah, iba naman to. Ito yung white. Masarap din to. Nakuha ko siya nung binuksan ko yung number two. Ngayon, number seven siya. Tapos, number eight. Sana. Bakit ba ako nagmamadali? Parang nai-stress ako. Nagmamadali ako. Ito yung number eight. Mm, ayaw niya mabuksan. Oh, ito na yung dark chocolate. Nabuksan namin to nung number three, December three. Si Boo yung kumain nito. So, ito titikman ko siya. Lastly, number nine kasi December nine ngayon. Hanapin natin ang number nine. Ah, ito siya. Nakaka-excite. Parang batang nagbubukas talaga. Eh, ito siya. Baka sana yung ano, baka sana. Sana yung twenty-four, medyo yung malaking Ferrero naman. So, eto na, nabuksan ko na yung from December four to December nine. Ayan. So, hindi ko na siya kakalimutan bu- buksan sa December ten to twenty-four. Hindi na talaga, or sana hindi ko siya makalimutan buksan. Yun. Sana nag-enjoy kayo sa video na to. Ang date night namin ni Boo na sobrang short clip lang yung kinuha ko. Pero nag-enjoy kami ni Boo. Nagawa namin lahat. Nakapag-grocery din kami. Nakabili kami ng gift. Tapos nakakain pa kami sa gusto namin na restaurant. Masaya kami at sana kayo din. Masaya din. Thank you guys for watching. Bye!